Okay guys, uh, meron tayong pasaway na isang inahin. <laughs> So kung gusto nyong makakita ng tricks guys, uh, panoorin nyo lang to. So titingnan natin kung ano, paano siya bumaliktad. Tcharan! <laughs> So yan guys, uh, pasaway yan eh. Sa tatlong yan, dumalaga ko yan. Siya yung pasaway, bumaba, bumabaliktad. Maliliit pa kasi, pero siya lang naman. So pinamerienda natin ng kangkong. So ito guys, follow up ko lang. Ito po yung dumalaga ko na naglandi na seven months. So check natin guys, uh, magi-standing heat na yan, pero hindi ko pa rin ipapapaiya yan. So yun guys, uh, confirm standing heat siya. So nasa seven days siya nag-standing heat. Okay. Okay guys, dagdag idea po sa mga nahihirapan sa kanilang mga dumalaga na matagal maglandi. So inuulit natin yung video. Ah, bigyan nyo po ng Sisical powder. So pagbibigay po ng Sisical powder guys, sa dumalaga, six months pwede na po. Ah, malaking tulong po ang Sisical powder. Ah, papatibay ng buto, ah, pang fertilize ng similya. So ito tulad nito. So nag-start na rin yung dalawa, pero ito yung nauna. So sa nagtatanong po, ano po ba daw yung pampalandi sa inahin? So mag-inject po kayo kung marunong kayo mag-inject, vitamin C, D, E. So uh, pwede nyo backupan ng Sisical powder. So disclaimer guys, wala po tayong pinopromote na produkto. Ito po ay for ideas only sa kapwa ko backyard dog raisers.
So eight months dapat guys sa dumalaga bago pabulugan. Maganda sa pangatlong, pwede nang sa pangalawang landi basta aabot siya ng eight months. Pwede na i A I. So sa mga nagtatanong, uh, inulit ko po ito dahil meron pa rin nagtatanong. Uh, so papakita ko sa inyo guys yung pagiging standing heat niya. Ayan, medyo tapos na siya kumain. Yan natin. Titingnan natin kung yan. So nagiging standing heat na po siya. Pero hindi ko pa rin ipa-A I. So lagi monitor guys sa ating mga dumalaga dahil ang dumalaga, uh, hindi natin minsan hindi natin namamalayan maglandi dahil ay hindi pa ganun sila ka uh, luma- nilalabas nila yung sign ng paglalandi. Mahalaga ang pag-monitor. So yun lang guys, konting idea. Ah, yung pinost ko kahapon, binura ko dahil uh, nagka-violation. So sana ngayon hindi na sana. So Sisical powder po, regular po ang pagbibigay. So sa nagtatanong, may, may nag-comment po, uh, kailan daw itigil yung Sisical. So pwede nyo, kung regular kayo nagbibigay ng Sisical, pwede nyo itigil sa hundred days na buntis para hindi naman masyadong lumaki yung mga biik dahil ano nga po siya, vitamins, then calcium. So ang Sisical din po guys, ah, maganda siya sa mga biik, ah, sa mga inahin na nagbubuntis. Maiiwasan po natin yung, alam niyo yung pag nanganak eh nanginginig-ginig yung paa. So parang may arthritis. So maiiwasan po yun guys sa paggamit ng Sisical. Tapos mga mummified, yan, sa mga mummified maiiwasan din po yun. Ah, maganda sa Sisical guys kapag sa biik ba, pag halos pantay-pantay yung laki nila kapag uh, ipinanganak na sila. So yun lang guys, kunting kaalaman. Ah, bawat bawat hog raisers po, ha, bawat backyard hog raisers ay may kanya-kanyang procedure. So yung mga itinuturo ko po sa inyo, ah, ito po yung mga na-discovered ko, na-discover sa pagmumonitor, sa pa, ah, obserbasyon ko. So isinishare ko lang po sa inyo. So okay lang yan guys, kahit paulit-ulit po tayo dahil sa mga nakapanood na sa mga video ko dyan, mayroon na akong video dyan. Ah, okay lang yan dahil meron po tayong mga new followers na hindi napapanood dahil natatakpan daw yung video, hindi nila makita. So ulit-ulitin natin hanggang sa makuha nila. So pwede nyo rin i-share sa mga yung mga video ko na makakatulong sa kapwa natin.
Ah, malaking tulong po yan para mabasbawasan naman yung mga katanungan nila. <laughs> So ayun guys, ah, sa mga nanood, nakapanood na about sa procedure sa physical, okay lang po yan dahil ah, habang tumatagal, dumadami po kayo na nagkaka-interest sa mga video ko about procedure sa pag-iinahin. So ito naman guys, ah, makakabuti po para sa ating lahat ito. So pwede nyo i-share to kung hindi naman abala sa inyong mga wall, sa mga Facebook ninyo, pwede nyo po i-share sa wall ninyo para mapanood din ng iba. So yun lang guys, maraming salamat. Happy farming everyone and God bless. Update ko kayo nito guys kung kailan ito mai-ay. Mga dumalaga po ito. Ang lahi po nito, ah, large white, ah, large white Landrace. So magkapatid yung dalawa, yung isa lang yung hindi. Landrace po yun, pabagsak yung tinga, ito patayo yung dalawang tinga. So large white.